Oh. Hoy, basta siguraduhin nyo lang, ha? Hindi kayo makakasuhan sa gagawin nyo.
Oo naman, Papo. Ayoko kaya mauwi sa Boys Town. Yung face card ko, hindi po bagay doon. Ano ba?
Pero kung kasama ko naman si Kidlat, <laughs> why not?
Si Mato.
No! Sandy!
Ah! Aray, aray.
Sandy!
Char lang po, Papo.
Ano na? Game na tayo. Umayos na kayo. Wala nang magbabago dyan. Ima, ayaw niyo po ba talagang jumoin sa amin? Kayo po sana special guest namin eh.
Ay nako, ayoko ng camera-camera. Kayang-kaya nyo yan. Malaki ang tiwala ko sa inyo.
Ano, ready na kayo? Record mo na.
Ready na kayo?
Pwesto. 3, 2, 1.
Hello!
Hello!
And hello!
Magandang araw! My name is Lala.
And Lulu.
At ako naman po si Mutya. At kayo po ay nanonood ng first episode ng
Baklitang Riles! Baklang?
Balita?
From the Riles.
Kung saan magmamaritesan tayo ng mga naganap? Saan?
Siyempre sa Riles nga, di ba?
Tama. So anong ganap natin dyan, Ate Lala? Isiwalat mo na
Ano pa bang dapat natin pag-usapan? Doon tayo sa latest. Nasunog ang Riles. Lahat tayo na biktima. Di ba?
Tama.
At mukhang hindi pa nga tapos ang pambibiktima sa mga taga-Riles.
Ah, ay, bakit naman, ate?
Grabe.
Eh, lugmok na lugmok na nga tayo. May gusto pang umagaw ng lupa natin.
OMG!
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 Nakakaloka.
Sobrang Ay, parang alam ko, no?
Sino kaya may gawa, di ba?
Parang nahihirap tayo dito.
Nakakainis.
Sa tingin.
Sig, tagal na natin sinisisi sarili natin, pero hindi naman pala natin kasalanan. Ginagawa na tayo si Raulo eh.
Kaya nga gumagawa ng paraan si Imahana, di ba? Para tulungan tayo. Kumalma ka muna, magtiis muna tayo dito.
Paano nyo matitiis na gantuhin na tayo, ha?
Nagagalit din ako kung alam mo lang. Pero umiwas muna tayo sa gulo ngayon para makalabas din tayo dito agad. Pag nakalabas tayo, saka tayo re-respect sa mga Victor sa mga pinagagawa nila sa atin. Kumalma ka muna.
Oh! Break muna, break muna! Break muna! Oh, mga tropa! Ngayong Sabado, manlilibre ako ng ice cream. Alam niyo kung bakit? Magkakapera ako. May bibili lang naman ng relo ko sa halagang 2,000.
Palampasin mo muna! Palampasin mo muna!
Lampasin! Nabenta niyo relo ko, bigay sana magulang ko yun eh.
Kulot, hindi mangyayari yun. Bago tayo lumabas nito, gagawa tayo ng paraan para mabawi ang relo mo. Promise.
Wala na tayong oras, Kidlat.
Ang gagaling nyo naman. Proud na proud ako sa inyo.
Ako, Ima, ako din. Proud na proud ako sa mga Junakis ko.
Sus, Papo, parang kanina lang kontra ka pa.
Yeah.
Eh, siyempre, nag-aalala ako para sa inyo eh. Ayoko mapahama kayo. Pero siyempre, proud na proud ako sa pagiging palaban nyo. Kaya alam mo, pag may kumontra sa inyo, ako ang harapin nila. Haharap ako.
Salamat po, Mang Paul. Ima, salamat po.
Anong salamat? Ako nga dapat magpasalamat sa iyo eh. Maski na hindi ka taga-Riles, napakalaki ng malasakit mo sa amin.
Eh, oo naman po, Ima. Simula po nung lumipat po ako dito, parang naging pamilya ko na po kayo. Eh, mas magulang ko pa nga po kayo kaysa sa totoong nanay at tatay ko eh.
<laughs>
Kaya po gagawin ko po ang lahat para matulungan kayo.
Salamat naman, pero parang apo na rin kita. Matutuwa si Maying at ang apo kano ninyo dahil itinutuloy ninyo ang laban natin para sa lupa natin. Akala ko kasi wala nang tutulong sa akin.
Ima naman, pababayaan ba namin kayo?
Hindi po tayo susuko. Lalaban po tayo hanggang matalo natin yung RV Realty. Tsaka para makalaya din po si Kidlat.
Saan pupunta?
Hayaan mo na ako.
Kulot! Psst, hoy! Kulot, huwag mo gawin yan!
Hoy, saan ka pupunta? Shh, bumalik ka dito.